Nakatali.
Oo, sa mga catering, yung kausap mo, gaganon-ganon kwento lang pag yung...
Nakatali. Ay!
Ano yan eh.
Saan? Naghahalo daw ah!
Pinalastic mo yan, magkakasama na yan.
Papasupot na lang ako ito, ano?
Oh, dali oh.
Hello, bebe! Hello!
Kamukha mo rin si Rap Rap eh.
Ayeshan! Ayeshan, Ayeshan!
Rap Rap na rap. Sino magbibigay nun?
Oo nga, si Deborah Esan.
Ay, sunog po.
Ano oras na? Jeep niyo, Esan?
<laughs> Ala eh.
Ano si Sian? Ano si Sian?
Oy. Tad yan eh, pag
Kaya nga, pag may okasyon eh.
may okasyon, pag nasa bahay, nakapantodo, pag yung sa okasyon eh.
Ba't di ka nagbihis ng isa yun?
Maglinggo yung kay Wewing na yan.
Ba't ka lang na? Lola ma. Mamila, pupunta rito, Mamila. Ba't di pa pupunta kahapon sa inyo? Hindi pupunta kahapon sa inyo?
Tahimik ang gagaw.
Matutulog na yan. Pipikit na yan, pipikit. Ayan na.
Huwag ang baso mo. Naantok na eh.
Kasi pinirmahan mo ano, wala namang number mo.
Justin!
Ano? Dali, sama ka. Uy. Uy. Shh, uy. Sama ka rin sa tita mo. Dali, dali. Smile na lang, smile. Iyak, oh, iyak na lang, iyak. Dali.
Siya daw.
Picture. Oo nga. Oo pa yata. Hindi, sa bagay.
Parang ako.
Sa
Picture kasi.
Ayun, may nagpipicture. Yasha, Yasha, oh. Yasha. Yasha. Nanto ka na?
Naman nga dyan, ay baba.
Mamahalin eh, pang mamumurahin lang kami.
Ito yung pensionado nun. Eh, di ka naman tinatanong minsan yung ano, Ninang. Mababango eh, kaya pabangong binigay mo. <laughs> Di naman. Piyesta.
Oo nga.
Tayo, galing sa piyesta yan. <laughs> Galing sa piyesta.
Mamaya pa. Ang papa mo, Atina.
Lalo dito, tinan mo. Dito kami sa labas. Dito na kasi mga labas. Napakainit. Ayaw. Picture lang kami. Kawawa naman.
Uy, bilis.
Ay, lipat mo daw kay Jess.
1, 2, 3, go. Ito eh.
Pakainit. Isa lang.
Oo.
Kaya sa mahal na araw, maghahanda raw sila, exotic.
Maglaba, magtrabaho.
Ako di mo naranasan maglaba.
Oo nga, hindi daw siya naglaba.
Bawal
Ako mag-live.
Sinusulit.
Bukas.
Pangapat mo na raw yan.
Ay, ang luto lang naman yan, Lunes, Merkulis eh.
Umiyak na mga alas dos.
Buti sinabi mo.
Uuwi yun eh. Tingnan mo yung helmet, tingnan mo yung helmet.
I know it's gonna be away.
Walang uli yan, walang uli.
And if I
Tulog oh, nakakatulog.
Gago, ba't mo lalagay sa bag ko?
Ha? Meron palang Google Map yun.
Oo. Apostol nga lang, walang
Hindi, pero sabi sa akin ni General, sa Plaridel. So, yun.
Mga sandali, tanggapin mo ang pag-ibig
May birthday oh, para sa may birthday.
mong tingin.